Ito ay wala nang value kaya itinapon ng may-ari. Pero dahil wala ka ng value sa kanila, bibigyan kita ng value. Ilalagay kita dito sa kubo. Dahil ito'y naging special po sa atin, ilalagay ko po ay dito na mismo sa harap. Ayan o. Kaya nga sabi ko mga kalayas, bibigyan ko ng importansya ito oh. Ayan oh. Native na native. Ayun po mga kalayas, kumusta po kayo? Nagdala na po ako ng ilang gamit na para dito po sa kusina. Nagdala po ako ng plato. Ito, apat na plato, tatlong platito. Ito po. Tsaka isang bowl. Ah, ito pa pala po. Stainless, tsaka ito na plastic. Tsaka squeezer po, pampiga ng kalamansi. Yan. Ari po ay nag-provide na talaga ako para kapag po nagluto din eh, ay meron ng makakainan. Para hindi po paliban-liban yung mga plato po, gawa ng siyempre po ay dun po sa kabila, yung kay Kuya ka best friend. Para may sarili din po tayo na mga platuhan. Ito po ay, ari po ay galing sa Japan surplus. Matagal na po ari oh. Yan ang ganda. Parang sinauna rin. Tapos mga kalayas, ako pala ay bumili na rin po ng tong. Ito po ay ginagamit po talaga kina inana dati, ganitong ganito po yung tong, pangkuha po ng baga. Yung po bang nagbabaga na kahoy. O basta po yung mga maiinit na pwedeng sipitin po nito. Ang tawag nga ni inana dati ay sipit. Paunti-unti naman mga kalayas ay ito, oh. Nakukumpleto po yung ating mga gamit. Ayan. Tapos are, yung ating kubo. Tingnan niyo po mga kalayas, oh, napakainit po ng panahon. Ngayon lang pa ulit ako nakapag-video dito, oh, sa taas ng ating kubo. Papakita ko po are, din eh.
Yan po nung minsan mga kalayas ay may palay pa. Ay ngayon po ayan, nagapas na. Iba-ibang kulay po ang ating makikita po sa ating video. Ano po, yung paligid na yan. Tignan niyo po mga kalayas, are pala. Kung malala niyo po nung ginawa po natin are. Ayan, open po oh. Kitang kita pa rin po. Oh. Yan po ang gusto ko talaga ay. Kahit saan po ako din sumilip ay may madudungawan. Oh, para po pati ang hangin ay pasok na pasok. Ay di habang po napakainit ng panahon mga kalayas ay ako po ay dini muna sa silong. Lalagyan ko po ng plastic varnish yung kayuran na ginawa ko po ba nung isang araw. Tapos yung masusobra po na plastic varnish, dito na lang po siguro o kung saan po dyan. Sa mga kawayan na naandyan. Para mailagay na rin po. Gawa ng kapag nabuksan na po yung isang bote ay sisingaw na po. Kaya ibabarnish ko na lang po uli. Tayo po ay dinilaang sa silong muna. Ako po sana ay maghuhukay nung paglalagay ng tangke ng tubig. Ay mamaya na lang po pag yung medyo lilim na. Pag yung hindi na po ba masyadong masakit ang sikat ng araw sa balat. Ari po muna ang aking lalagyan ng varnish, aring ilalim. Ari naman po yung naliha ko na mga kalayas. Para siya po ay protected pa rin po aring ating kayuran. Para hindi po kaagad masira. At maganda-ganda din naman po ay kapag ka mayroong ganaring varnish. Ako naman mga kalayas ay nag-i-stock po ng mga ganari ay mga pa isa-isang bote na plastic varnish. Para nga kagaya nito, pagka yung mga biglaan po ba, di tayo ay makakapag-varnish ng kahoy. Hindi na masyadong makikilala rin kahoy na rin mga kalayas at gawa ng nabarnish na ay.
Kapag ari dinobol, ari ay kikinang-kinang. Ibabaw na po ang ating babarnisyan. Sa unang pahid, siya po ay ang bilis maka-absorb. Malakas po, pero siguro pag sa pangalawa o pangatlong pahid na to, maganda na to eh. Matipid-tipid ng konti. Tapos sa akin muna pong patutuyuin, ari. Ayun po mga kalayas, habang pinapatuyo ko po ari sa sikat ng araw, ipapakita ko po sa inyo aring napulot ko sa basurahan. Ito po ay kasama ng mga putol-putol na kahoy at saka upuan. Ay napansin ko po, nung unang tingin ko po, siya ay sira-sira. Kasi may putik dito, tapos dito banda may mga sapot. Kung isipin natin, oh, grabe yung efforts nung gumawa nito kasi ito inukit talaga. Isang kapirasong kahoy na nalagyan po ng buhay. Ayan oh, para po siya naka 3D. Ito po, pansinin po natin. Ito po ay nipa hut. Kubo, bahay kubo. Siya po ay nasa ilalim ng isang puno. At ito po yung kanyang mga dahon. Nung una nga po akala ko siya ay beehive. Hindi po pala. Ito po pala yung pinakang dahon nitong punong kahoy. Nasa ilalim po yung nipa hut. Ito naman mga kalayas, coconut tree. Puno po ng niyog. Tapos ito, Pinoy na Pinoy eh mga kalayas. Tingnan nyo po. Nakayapak, nakapaa. Tapos yung kanyang suot na short ay isang sobrang taas ng lilis, isang medyo mababa po yung kanyang lilis. Kung mapapansin po natin, aring kanyang daladala, siya po ay may balabalagwit na saging. Ayan po. Papasalamat ako dun sa umukit nito. At ito ngayon, isang bagay na napulot lang natin at i-display ko po dito sa ating kubo. Ayan o, kung bilang ano po ha, kung bilang ma-appreciate po natin yung mga bagay-bagay, talagang ito po napakatagal po niyang ginawa. Grabe yung efforts. Nadating talaga sa time na siguro kapapasa-kapapasa ay nawawala ng value. Pero for me, isa po siyang napaka-valuable na Inukit. Ito ay wala ng value kaya itinapon ng may-ari. Pero dahil wala ka ng value sa kanila, bibigyan kita ng value. Ilalagay kita dito sa kubo. Kung i-analyze lang natin, baka nga ho ano eh. Ito ay pinangre-regalo pa kapag nanliligaw. Tapos itinapon lang ano. Hindi na po aring dublihan mga kalayas. Oh. Ah, medyo makinang-kinang oh. Pag dinubli. Yan oh. Okay na po mga kalayas oh. Iba-iba naman pag nabarnisan. Medyo makisig-kisig ng konti. Patutuyuin ko lang po yan din eh. Ngayon naman mga kalayas, yung sobrang plastic varnish, ibabarnish ko po dito sa pinto. Kaysa sumingaw pa po yung ating nasa bote na natitira, no. Yun oh, makakatikim ng varnish aring pintuan natin. Hindi ko lang ari sure mga kalayas kung madudublihan ko. Kasi baka mamaya dublihan ko tapos yung kabilang pinto hindi naman umabot. Ay hindi naman po magandang tingnan. Parang hindi na po ako makakapagdubli. Kulang na po ang plastic varnish. Ari naman po ayun tira lang ay na ating sinaid. Di bali po pagsunod uli ay utay.
At saka ko na lang uli dudublihan mga kalayas. Are ay paamoy laang, kumbaga. Ayos din naman po, oh. Kuminang-kinang kahit papano. Dahil ito'y naging special po sa atin, ilalagay ko po ay dito na mismo sa harap. Dito ko po isasabit. Ayan o. Kaya nga sabi ko mga kalayas, bibigyan ko ng importansya ito, oh. Ayan oh. Native na native. Diyan na po yan. Siya po ay isang pahid lang po. Hindi ko na po madudublihan gawa ng naubos na po yung tira po dun sa ginamit natin sa kayuran. Ay iba-iba naman po, oh. Maganda nga pala pag may varnish. Ayan oh. Ayos din po. At yun lang po. Maraming maraming salamat po mga kalayas sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Ingat po kayo palagi. Saan man po kayo naroon. God bless us all. Peace out. Bye.